Magandang hapon, guys. Magandang hapon. Biyahe na naman tayo. Yan. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Naimbag nga malin tayo amin, kakabsat. Ito, biyahe tayo manin, kakabsat. Biyahe tayo na naman. Biyahe na naman tayo. Around Caloocan. Biyahe tayo. Biyahe pag may time. Out ka na dyan, hapon. Ano guys, shortcut-shortcut tayo para mas mabilis yung biyahe natin. Kasi kung daan tayo dyan sa National Highway, nakaw, Diyos ko. Tapos traffic, wala na. Siyam-siyam ang abutin para makarating sa pupuntahan. Kaya ito, shortcut-shortcut tayo. Para mas madali yung biyahe natin. Kasi iikot pa kasi tayo pag sa highway, National Highway. Yan, di ba guys? Utak lang gamitin para hindi ma-traffic. Ay, nakakaantok ang biyahe. Nakakaantok ang ating biyahe. Pagbigyan kasi mahirap na, no? Idiretso natin. Diba? Oh. Yan. Walang masabi ang lahat. Yan. Okay. Dito na naman tayo part ng Valenzuela. Ugong Valenzuela. Di ba guys? Yan guys, so nakabili na naman tayo ng halo-halo. Yan. Halo-halo time na naman maya-maya guys. Maya-maya, halo-halo tayo mamaya, no? Maghalo-halo tayo mamaya. Shortcut, shortcut tayo pag may time. Yan. Sakto lang. Yan yung daan guys na ano, sa gate. Sakto lang ang sasakyan. Konting-konti lang para masagi. <laughs> Ayan. Basta yan. Tapos na tayo kumain ng halo. Mamaya, ubusin natin doon sa bahay. <laughs> Ubusin natin mamaya sa bahay. Ayan. Malapit na tayo sa ating destinasyon. Yan, di ba guys? Yan, magandang gabi. Ay, magandang hapon, magandang hapon. Nawawala ako guys, ha? Nawawala ako. Dahil sa halo, nawawala ang utak ko. <laughs> Nandyan pa rin si Haring Araw, eh, hapon na. Magpa 5 o'clock na, pero nandyan pa rin si Haring Araw, no? Grabe. Grabe yung panahon ngayon.
Huwag mo akong ngitian, kapatid. Guys, yan pa rin si Haring Araw eh. <laughs> Hapon na, no? Grabe. Grabing panahon ngayon. Ayan. Ang init ng panahon, sobra. Kala ko nga ulan kanina kasi makulimlim pero hindi tinuloy. Kagaya kahapon ng lakas ng ulan, di ba? Makulimlim na naman kanina kaso lang hindi tinuloy. Andiyan, oh. Init. <laughs> Nakatutok. Mainit. <laughs> Yan. Thank you so much sa lahat. Yan. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Malapit na tayo sa ating sa bahay. Bye-bye, guys. Bye-bye.